Pagmulat ng iyong mga mata.
What's up mga kautol, magandang umaga po sa inyong lahat, kumusta po kayo? Yan, balik bukid na naman tayo mga kautol dahil si Tita Imelda Carino, yan, buong dalawang araw po tayong nagmamasyal at dahil po siya paalis na ng Pilipinas going to Switzerland, yan. Saka po kay kasama natin yung kanyang pamangkin si Kuya Mike saka si Ating, yan. Ah, sulit naman po ay gawa ng inuli namin ng buong Quezon saka punta kami sa Tagkawayan. Ayun, gawa ng paalis na nga po. Ay sulit naman po ang tour guide natin. Yan. Sinamahan po natin at malayo po sila, taga Pangasinan. Yan. Basta always ingat lang. Araw-araw. Yan. Ay tayo naman po ay magtatanim po ng Mayumi po F1. Yun po yung ating project na upo. Ayun. Ay nandun naman po tayo sa bukid uli. Namiss ko uli po ang bukid ay. Inayos ko po yung yung patubig din eh. Natanggal po. Yan, lakas ng ulan. Dini po sa amin na naman. Yan, ang sarap po ng ganda rin magtrabaho kapag po ganda rin maulan. Yan, bali mga kautol, ganito po. Bumili tayo ng Mayumi F1 kahapon. Yan. Ito po ay yung hybrid. Yan. Tapos bumili din po tayo ng 7, C7. Yun po ito yung yan, ito po. Ito naman yung alam po ng karamihan na magugulay po. Ito naman po ay yung paghahalo ko po sa Mayumi para ano siya, hindi siya langgamin po. Yan. Ito po yung purpose. Ba, ano na po natin ito. Pagkasamahin ko na po. Bale, ito na po yun mga kautol. Oh. Ayan, butas na po. Yan. Ito po yung hybrid. Yan.
Ang dami oh. Tapos ito po yung pang-protekta. Pulbos din po ito. Sa langgam. Yan, paglaruin po natin dito. Yan, bali tanim na po tayo mga utol. Bali sa isang puno pong ganun, dalawa-dalawa lang. Mabilis naman po ito mabuhay. Bilang po tayo ng isang buwan. Yan, ang ano na po nito, buhay na. Pag pumiti na, may aanihin po.
Isang buwan po ito eh. Yan, dahil bunga. Yan, ang ganda po. Yan. Ang masama ng mga kautol, yung po bang ano, yung ganito, biglang uulan, biglang iinit. Para po nakakapasma yun. Kaya pero may po tayong may dalang ano, damit. Ganito po mga kautol ay ano. Hindi po kaunting ano lang po, tabon lang po ng ano, ng lupa. Dito po ay masipag ka lang ay. Talaga pong bibiyayaan ka po ng magandang ani. Pero may umagap gumising.
Mga kotol, bali ano, katapos lang po natin magtanim po ng ano, ng Mayumi F1 po. Yan, tayo naman po itutulong sa kinda kuya po, sa pag lilipat po ng tawag din ng tilapia po din sa may malawak na din eh. Malawak kong palisdaan. Yan. Lilipat po doon sa tulong po muna. Bunso, Bunso.
Ito may dalag kaya dyan.
Magandang umaga.
Magandang umaga po.
Yan, sa Sotolumbay, Mbay.
Ay, magandang umaga po.
Yan po yung dala ko pagkadamay. Ah, Tita Carmen, yan, maraming salamat po din sa inyong bigay na ano, na gloves po, arapi pamproteksyon. Matibo po yung ano, yun pong tawag dun, yung tilapia po. Baka tayo matibo eh. Proteksyon natin yung kamay. Ayan po si Kuya. Kuya, magandang umaga po.
Good morning mga kautol.
Yun. Uhuli po. Ay, tatay. Ano, ang ganda po sa kamay, tita. Ano? Tabalsik po. Aray.
Ay pa dito.
Po. Ang pagkalaki po ay. Oh, ito lang. Oh, kuya. Ayos na.
Hindi pa.
Nasa loob. At dudukutin ko.
Aray.
Eh. Yan po. Kulang na sa dukot.
Oh yeah. Gawin pa ha. Nagagay tatay mo ay.
Amusin ay.
Lapis lag ay.
Kaya po tayo may ano sa mukha. Baka tayo madali sa mukha ay. Yan, ito po yung nahuli namin ni Kuya.
Ano?
Yan. Yan. Dami yun.
Ano pa tayo? Yan din.
Eh.
Aray!
Aray. Nakakatibo po ay kapag walang guwantes. Ito, laki. Oh, aray. Eh. Napiluwag ay.
Ay, pahuli.
Yun, ang laki oh. Oo. Pag may guwantes, madali pong manghuli.
Ay, pahuli.
Eh, aray. Namamata pa.
Eh. Malakas pa ay.
Yan, bali mga kutuli, ano. Ito pa din ilalagay sa, ano, malawak po. Ito yung tilapia, oh. Magpakarami kayo dyan. Ako ito na alam niyo pare. Taplang, <laughs> tatay, pagkalaki. Ano po tatay? Pagkalaki po. Napapakulang ko po rin din sa ano. Gusto rin po mabuhay ay. Yan, oh. Yan ka na, magpakarami ka. Pagkalaki mong taplang. Yan, bali dyan po lahat, oh. Mga dami na po namin napalagay na isang ilang timba. Ha, tay? Ilang timba na kaya, dami na, ano. Yan. Buhay na buhay na po dyan.
Yung layo ng iba, yung una ko nilalangoy na.
Ang layo nga po.
Oh, tamo ba? Ulitin na yung sa kaya ito.
Ang layo ng iba natay.
Oo. Tamo, yung layo, tamo, langoy na langoy. Oh. Oo.
Siya nga, yun po, sa dulo hindi nakita eh.
Hmm.
Yan, ang dami tatay ano. Yun, nandun na iba sa dulo na.
Ay.
Maganda ka na lalawin tatay ay. Ano pati? Malawak.
Naglutang na yun. Ano?
Maraming pagkain dun ay.
Ang dami.
Ah, mauumay ang mga yan. Sa pagkain, kain hindi yan.
Ang dami.
Ano po?
Hmm.
Parami sila dyan. Ah, mga utol, katapos lang po natin magtanim ng mayumi, F1. Tumulong na rin po tayo sa paglilipat. Mainit nga po tatay, ano. Mamamatay po ang isda kapag hindi po nailipat agad na mabilisan kasi dinadala po ni tatay at sinasalin po namin sa timba. Yan. Hanggang dito lang po. Sana po maka-inspire sa inyo. Sipag lang po at saka buhay probinsya. Bye. Salamat po.
Sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa. Kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kautoy, mga kautoy.